Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta, pagtulong po sa akin. At tatanaw ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo commented, Shirley Oriola from Vigo, Ryan Abiste, Junix Bernadine, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight Toin, Ruben Mantanilla, Marlon Riojo, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim ADC commented, Janice Nolo, Arnel Liano, Pantaleon Bubihis, Roldan Buo commented, Aljon Puod, Andong Klogi, Tani Ganan, Marvin TV, Coldo TV, Robin Mantanilla, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, Rodel Ladra, Jess B. Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos. Allen Prabiag, Siani, Yupilin Igano, Coldo TV, Marvin TV, Pagkagat, Riang 92, Tiger, Maruka Calipio, Sim Gamer 69, GC Mahay Calvis, Yunomo Estrada commented. Sa mga hindi po nabanggit po dito, shout out po sa inyo lahat.
Ang ibabahagi ko po sa inyo ay dasal at orasyon upang mapagana ang pangil na kidlat. Dasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na 'to at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu-Cristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon ang mamulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po. Isang beses lamang po po sa pangil ng kidlat para siya po ay lumakas at gumana po. Gamitin po lamang sa kabutihan po at huwag sa kasamaan po. Narito po ang orasyon po. Qui viratis verbum egosum luum ac duo muao silim bum muros salutatur aripo tinit operarotas cropnisium invisilis mere mortem hum. Yan po ang orasyon po. At usalin po sa ng isang beses po at po sa pangil ng kidlat. Yan po ang orasyon po para mapapagana po yung pangil ng kidlat po. Ito po ay gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin para makatulong sa taong nangangailangan. At gamitin po sa panggamot po. Napakabisa po itong pangil ng kidlat na gamitin po pang protection sa panggamot. Sana po nagustuhan po niyo ang aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.